Kung umulan sa labas ng batasan dahil sa bagyo, sa loob ng batasan, umulan din ng kasinungalingan.
Yan ang buwelta ng grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan matapos ang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos nitong Lunes. Giit ni Bayan Secretary General Mong Palatino, puro pambobola lang sa publiko ang naging laman ng talumpati ni Pangulong Marcos. Ilan sa naging sentro ng SONA ng Pangulo ang pagtugon sa kahirapan, pagpapababa sa presyo ng bilihin at paglikha ng trabaho, bagay na naging laman ng mga panawagan sa protesta.
Hindi siya usapin lang ng paglikha ng trabaho, kundi anong klaseng trabaho at ano yung mga benepisyo na binibigay kung sapat ba sa ating mga manggagawa. Yung sahod ng mga manggagawa. Patuloy kasing binabarat ang mga manggagawa.
Pagdating naman sa usapin ng pagbabawal sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, dapat anilang tiyakin ng gobyerno na may pupuntahan ang mga Pilipinong mawawala ng trabaho.
Ilang taon yan na may operasyon, paano yung uh, uh, kabuhayan, trabaho ng mga mawawala ng trabaho.
Sa isang pahayag, binatikos naman ng Alliance of Concerned Teachers ang hindi pagkakabanggit ng taas sahod sa SONA para sa mga guro. Bagamat tinatanggap ng grupo ang Special Hardship Allowance na inanunsyo ng Pangulo, hindi anila ito sapat para tugunan ang pangangailangan ng mga guro sa gitna ng tumataas na living costs. Bago ang SONA, nakiisa ang mga miyembro ng Makabayan Bloc sa protesta sa Quezon City. Sa panayam ng NewsWatch Plus kay A C T Teachers Party List Representative France Castro, sinabi niyang bagsak ang grado ni Marcos sa nakalipas na dalawang taon.
Ang marka natin ay five dahil nga sa wala talagang pagbabago ang kabuhayan ng ating mga mamamayan.
Ayon sa grupong Bayan, libo-libo ang mga lumahok sa kilos protesta sa Quezon City. Bagamat naging mapayapa ang kabuuang daloy ng protesta, kinukundena nila ang ilang limitasyon sa pagpapahayag ng kanilang hinaing.
Yung tinakdaan tayo na hanggang Diliman doctors lang tayo. Sa tingin natin ito ay uh, parang uh, pag-undermine sa ating freedom of expression. Hindi pwedeng sukatin ang kalayaan natin sa isang kilometro, dalawang kilometro mula sa batasan.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.